Cardinal Tagle, um, naging mailap po kayo bago sa media, bago po ang conclave. And hindi, I'm sure naririnig niyo po na kasama po kayo sa mga papabili. At lahat po ng Pilipino ay talagang nagdarasal. I don't know the pressure na naramdaman niyo before po nagsimula. Ma, hindi po sa na-disappoint, I don't think that's the word na na-disappoint ang mga Pilipino na hindi po kayo ang narinig naming pangalan. Pero nandoon po kasi yung hope. Ano po, nandoon po yung pagkasabik namin na talagang hope mara- marahil ay Pilipino. Ano po ang mensahe nyo na marami po ang nagdasal na isa po sa inyo, meron pa nga po dark horse, pwede daw dark horse si, ano eh, si, si Cardinal uh, Ambo. Ano po ang gusto nyong mensahe ngayon na bakit nagsa- kinakausap nyo na kami?
Ah.
<laughs>
Uh, siguro po una ay di ma- maraming salamat sa mga yung parang nagtiwala, nagtiwala sa amin, no, na at nakita, ewan ko kung ano ang nakita nyo sa amin, na inisip nyo na pwede kaming posibleng maging papa, no? Ewan ko ba? Ako, pag tinitingnan ko sarili ko, parang hindi ko maisip yun eh. <laughs> Pero kung may, kung merong nakakaisip ng gano'n, edi, edi maraming salamat. Pero siguro ito ay ano rin sa atin, ano, uh, ito ay isang parang spiritual learning sa atin na when it comes to the ministry in the church, no po, ay uh, ang, ang criteria, ang approach ay uh, ay hindi katulad ng uh, yung nangyayari sa sa mundo, no? Kaya yung pag sinabing uh, we rely on the Holy Spirit at ang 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 pag-ano ay uh, through prayer, disiplinado dapat kaming lahat na hindi isipin o magpadala na kandidato ba ako? <laughs> Nako. No, yung ganung internal discipline ay kailangan. No? Kasi uh, ano eh, kung hindi, baka kainin ka rin ng ganoong ano, no? Kaya yung internal discipline na hindi, hindi, walang kandi-kandidato dito na parang ipopromote mo ang sarili mo, ang kababayan mo, o kung ano. Kundi balik ka doon sa babanggitin mo sa pagboto mo. Haharap ako sa Diyos na huhusga sa akin.